Happy weekend, mga kakanto, August 8, 2025, araw po ng Biyernes. Ako po si Kanto-Tejero, proud na tambay sa kanto. Sa video ito ay magbibigay lamang po tayo ng maikling reaksyon sa naging Senate hearing noong Miyerkules na pumatay sa pagkakataong mabigyan ng patas na pagdinig si VP Sara at ang complainants ng impeachment. Natatandaan ko lang yung paulit-ulit na binanggit ni Senador Marcoleta na hilaw ang pagkakaluto ng Article of Impeachment. Maaaring yan ang kanyang pananaw dahil sa simula pa lamang noong pinag-uusapan ito ay nakadepensa na siya kay VP Sara. Iginagalang po natin ang kanyang pananaw. Subalit, bakit ba nahantong sa pagsasampa ng impeachment complaint kay VP Sara? Ipapaalala ko lamang po na ito ay nagsimula dahil sa pagkakabunyag ng mabilisang paggastos ng confidential fund ni VP Sara. Ito po ang nag-trigger para magkaroon ng investigasyon ang committee ni Congressman Joel Chua, ang House Committee on Good Government and Public Accountability. Sa hearing po ay paulit-ulit na binigyan ng pagkakataon na makapagpaliwanag si VP Sara. Pero minsan lamang siyang umattend ng hearing. Ayaw niyang manumpa na siya ay magsasabi ng pawang katotohanan lamang kaya hindi na siya tinanong. At dahil dyan, naglabasa na ang mga testigo at mga ebidensya na nagtulak sa pagsasampa ng impeachment complaint laban sa kanya. So anong sinasabi ng Supreme Court na hindi binigyan ng due process si VP Sara? Balik tayo sa hilaw na pagkakaluto ng impeachment complaint.
Ang pagkakaluto nga po ay hilaw eh. Ipinipilit po ngayon ipakain sa Senado ang isang bagay na hilaw.
Para po sa akin na isang tambay sa kanto, ang article of impeachment po ay hindi hilaw. At malamang ay nasobrahan pa nga sa pagkakain-in dahil ilang buwan din namang inabangan ng taong bayan ang magiging aksyon ng House of Representatives hanggang sa mag-come up na nga ng final version na pinirmahan ng mahigit sa one-third ng mga congressman. At ganito din po ang pananaw ni Atty. Ricky Tomotorgo. Panoorin natin ang kanyang reaksyon. Paalala lamang po na ito ay opinyon at dapat lamang na igalang natin, pabor man o hindi pabor sa ating mga pananaw.
Hmm? May painsulto itong sinabi ni Marcoleta na hilaw daw ang nangyari sa impeachment. Kaya kung gaano man daw ang nangyari ngayon dyan, na ito'y ibabasura na, ito'y dahil sa ito'y pilit, parang minadali, kaya nahilaw kung sa sinaing hilaw. Ngayon, may sagot na dyan. May sagot na dyan sina Speaker Martin Romualdez ng Kamara at si dating senadora, ngayon ay congresswoman na, Leila de Lima.
Sabi ni Leila de Lima, hindi hilaw ang impeachment na yan. Ang sinulong na impeachment nila, kasi isa si Leila de Lima, yung grupo na nila, isa sa mga original na nag-file ng impeachment complaints na yan. Sabi ni Senadora, ni Congresswoman Leila de Lima, hindi yan hilaw. Ha? Ang paninindigan sa impeachment na yan ay hindi hilaw. Matibay ang paninindigan nila sa impeachment na yan. Naniniwala sila dyan, pinaglaban nila yan, hindi hilaw na impeachment yan. Ang complaint nilang final ay pinag-isipan nila, pinaghirapan nila, pinaglaban nila. At yan ay hindi masasabing hilaw. Sa kanila, ang paninindigan nila dyan ay matibay. Hindi hilaw ang paninindigan. Sabi naman ni Martin Romualdez, ang speaker ng Kamara, hindi yan minadali. Kung hilaw man yan dahil minadali, hindi totoong minadali yan. Sabi ni Martin Romualdez, hindi ni-rush yan. Ha? Kung mayroon mang nirush o minadali, yung pagpatay niyan kahapon, yung paglibing niyan kahapon, yung burial niyan kahapon, yun ang minadali, sabi ni Romualdez. Hindi yung impeachment. Totoo nga naman, kung titingnan natin, hindi minadali yung impeachment na yan. Bago nabuo yung impeachment na yan, napakahaba munang mga investigasyon sa Kamara. Grabing investigasyon sa Kamara ang ginawa. Yung mga investigasyon ng House Committee on Good Government and Public Accountability, nakailang hearings yun. Ang lahat ng hearings na yon ay tungkol sa mga di umano'y anomalya ni Sara Duterte sa confidential funds niya. Confidential funds ng DepEd, confidential funds ng OVP, at yung iba pa niyang mga anomalya, irregularidad sa pundong nahawakan niya bilang ikalawang pinakamataas na opisyal ng bansa. Maraming hearings yun. Sa mga hearings na yon, maraming pinatawag na mga resource persons. Binigyan din ng pagkakataon si Sara at yung mga officials niya na sumagot, magpaliwanag. Pero maraming beses iniiwasan nila. Nung umattend naman yung kanyang mga officials doon sa pagdinig ng Kamara, isa-isang hinimatay, isa-isang nag-alta presyon, tumaas ang blood pressure. <laughs> Yun ang nangyari dyan. Mula doon sa mga pagdinig na yon ng Kamara, ay saka nakakuha ng mga matitibay na testigo at ebidensya. Saka lamang ngayon nabuo yung mga matitibay na ebidensya at testigo para tumibay ang pagpa-file ng impeachment kay Sara. Hindi ito minadali. Talagang nagsagawa muna mga investigasyon. Kung sa investigasyon pa lang ay wala namang nakitang mga ebidensya, kung sa investigasyon pa lang ay lumitaw na wala naman talagang batayan para ikasuhan si Sara, ha? Kung doon pa lang sa investigasyon, wala. Hindi sana yan magiging impeachment complaint. Pero nabuo yung impeachment complaint dahil maraming nakuhang mga ebidensya at testigo. Kaya yung sinasabi ni Marcoleta na hilaw, <laughs> ang tagal-tagal, ang haba-haba. Sa katunayan, ang haba-haba ng mga investigasyon dyan. Kung isasama yung panahon na nagtitipon ng mga ebidensya, binigyan ng pagkakataon sa pagdinig ng Kamara, kung isasama yun, napakahabang proseso ang dinaanan yan. Ilang buwan yan. At nang final yan ng Disyembre, ilang grupo ang nag-file niyan? December 2 may nag-file na isang grupo, December 4 may nag-file na naman, December 19 may nag-file na naman. At habang naka-file yan sa Kamara, hinihintay naman yung mga kongresista kung anong stand nila doon. Inaalam sa mga kongresista, susuportahan ba nila ito o hindi? Hanggang sa dumating sa punto na ang desisyon ng mga kongresista, nagbuo ng isa na namang complaint, yung fourth impeachment complaint, at ito yung kanilang sinuportahan. Bago nila ito sinuportahan, itong fourth impeachment complaints, maraming paliwanagan yan, maraming gapangan yan. Hindi mo mapapapirma ang mga kongresista na 215 na kongresista ng basta-basta na lang. At mahabang proseso yan, maraming usapan yan, maraming meetings yan. Hindi lang yan na i-document kasi siyempre kung gagawin mo yung mga pakikipag-usap sa mga kongresista, makakaunter yan ng grupo ni Sara. Kaya nung nabuo na, nakuha na ang suporta ng mga kongresista, saka yan ikinalendar, February 5, doon na nila inaprubahan yan. Pero bago yan naaprubahan doon sa isang araw na yon, mahabang mga pag-uusap yan, mahabang caucuses yan, sigurado yan. Paano ngayon sinabi ni Marcoleta na luto yan, na hilaw, na <laughs> yung pinagdaanan na proseso na yan, hilaw pa ba yun? Pilit ba yun? Niras ba yun? Minadali yun? Hindi minadali yun. Alam ng mamamayang Pilipino, napakahaba, napakatagal na proseso ang pinagdaanan niya. Kaya ngayon, anong sasabihin ni Marcoleta? Hilaw?
Sa mamamayang Pilipino, hindi minadali yan, hindi nirush yan, hindi hilaw yan. Sa katunayan nga, inabala nila yan, dinelay nila yan. Ha? At ngayon, matapos nilang abalahin, matapos nilang i-delay, matapos nilang hindi aksyonan, ngayon ay papatayin nila. Ganyan kagarapal ang ginawa nila. Hindi totoo na hilaw yan. Ang mas totoo dito, ito ay pinabayaan nila, ito ay dinelay nila, at kung ano-anong maniobra ang ginawa nila hanggang sa ito ay patayin nila. Yan ang malinaw na katotohanan sa mata sa sambayanang Pilipino. Kung napatay man nila yan, hindi pa sila maaaring magsabi na tagumpay nila yan. Sa bandang huli, ang sambayanang Pilipino ang mananaig dyan.
Thank you for watching. See you on my next video.